Isa sa It's Showtime hosts, muntik nang rape sa sariling condo unit. Panalangin ang naging panawagan sa publiko ng ama ng isa sa It's Showtime hosts matapos muntik nang magahas ang anak nito sa mismong tinitirhang condo unit sa Quezon City kagabi, Huwebes, April 11, 2024. Ang biktima ay si Cianne Dominguez, mainstay host sa programang It's Showtime. Ayon sa Facebook post ni John Florendo, ama ni Cianne, muntik na raw magahasa ang kanyang anak ng isang lalaki na gay dancer o performer. Sinundan nito ang kanyang anak hanggang sa condo unit nito. Dito na raw kumilos ang gay dancer na kinilalang si Shervy, aka Ronnie Gray, matapos nitong harangan ang pinto ni Cianne upang hindi masarado, sabay hawak sa bewang at pwersahang paghalik dito. Buti na lang raw at malakas ang It's Showtime host kaya nakapagpumiglas ito mula sa suspect. Agad raw tumakbo ang lalaki, ngunit nakunan ito ng video ni Cianne. Makikita nga sa bahagi ng kuhang video ang pagkadulas pa ng suspect sa hagdan ng kondo dahil sa bilis nitong pagtakbo upang makatakas. Ayon naman sa interview ng pep.ph sa ama ni Cianne, hindi umano personal na kilala ng kanyang anak ang suspect. Sinabayan lamang umano nito si Cianne sa elevator at nagpakilalang fan at sinabing dun din siya nakatira sa 11th floor. Then paglabas ni Cianne sa 8th floor, sinundan siya at nung papasok na ang anak ko sa unit niya at isasarado niya ang pinto, pinigil siya ni Torno na pilit na papasok sa unit. Hinawakan niya si Cianne sa bewang at akmang halikan. Mabuti malakas ang anak ko at nagpumiglas. Sumigaw siya at dun na tumakbong patakas ang suspect na nakuhanan ng video ng anak ko. Nang kamustahin naman ang kalagayan ngayon ng It's Showtime host, sinabi ni Florendo na kino-comfort ng pamilya, kaibigan at mga fans ngayon ng kanyang anak. She's being comforted by us, her family, friends and fans. She's a strong person. Kasong violence against women and children o VAWC at trespassing ang reklamong isinampa ng 22-year-old It's Showtime mainstay na si Cianne Dominguez laban kay Shervy S. Torno, aka Ronnie Gray.